G, tara! Samahan mo ako. Maghahanap tayo ng mapapag-OJT-han.
Oo, sige.
Sa totoong buhay po, handa na po ako maghanap ng trabaho para ganun po, kung sakaling hindi makahanap ako ng trabaho, edi makakatulong na ako sa aking mga magulang.
Dahil malapit na nga siya mag-graduate at sa ano na nga siya, fourth year, yan sa pag-OJT. Yan ang inaano namin, baka kakoy walang tumanggap sa kanya dahil sa ganyang kalagayan. Pero palagay ko, pagkasakaling ano naman siguro, eh, may iba naman siguro ang tao na makakaano sa kanyang kalagayan na hindi pinapansin yung panlabas sa kaano niya. Ay una sa lahat talaga si Mutya, pagka yan makaano na, sasabihin ko, yung bata na yan, kahit ganyan yan, mapagkakatiwalaan yan, kahit anong ano niya talaga'y sumusunod. Kaya kailangan na talaga may nakakaunawa din sa kanya. Para kung sa ganun, yung bata naman eh, hindi madidiscourage sa kanyang trabaho kung sakali nang dumating ang panahon.
Kinabahan po ako para sa kaibigan ko po. Kasi po, sa isip ko lang po na baka hindi po siya matanggap. Kasi nga po ganun po ang sitwasyon niya. Mga sabi niya kasi sa akin, ganito pala pag ano, yung marami daw pong mga ginagawa, marami pong pinupuntahan. Sabi nga po niya eh, natatakot nga daw po siya dun sa sinakyan namin. Para nga daw po siyang ano, mahuhulog. Ganun.
Parang as in yung nag-aalilangan sila na tanggapin ako kasi hindi ko daw makakaya yung ginagawa nila doon. Kasi parang mahirapan ako magpinabalik-balik, gano'n.
Good afternoon po, ma'am. Yan, pwede po ba dito mag-OJT? Naghahanap po kasi ako ng mapapag-OJT-han. Kung pwede po, kasi graduating po ako ng fourth year college sa Innovative College, Innovative Science and Technology. Tapos, ang course ko bali po, ma'am, ay Business Administration. Baka po pwede dito?
Hindi na kasi kami tumatanggap po ng OJT dahil madami na yung staff.
Nakipag-usap naman po sila ng maayos sa akin, pero pagkakasabi ng nakausap ko na hindi na daw po sila nagtatanggap ng mag-o-OJT doon. Sa akin pong palagay, eh, hindi naman po ako hinusgahan. Kung sana po, wala lang po talaga, hindi na po sila nagtatanggap ng mag-o-OJT doon. Good afternoon po, ma'am.
Oh, ano raw po? Good afternoon. Ano raw?
Bale, naghahanap po ako ng mapapag-OJT-han, ma'am.
Oo.
Ako po ay graduating ng college po sa Innovative po, ma'am.
Saan?
Bale, ang course ko po, ma'am, ay Business Ad. Kung pwede po dito mag-ano.
Pwede naman. Taga saan kayo?
Taga Aplaya po.
Ah, taga Playa. O, malapit lang naman pala.
Apo.
Doon sa opisina namin, ano, eh, pag ano mo ulit, doon ka na lang mapasok, madaan ka na lang dito.
Parang medyo hindi ako kinabahan. Parang masaya. Parang yung tingin ko doon sa reaction nung ano doon na ano naman siya, medyo kahit husay ng ganon-ganon lang niya ng kanyang resibo, nagtatatak ng ganon. Tapos parang hindi siya nagdalawang isip na tanggapin na. Sabi niya sa akin eh, bumalik daw agad ako doon. Ano, pag nag-start yung aming OJT sa second sem,
Nagulat ako, akala ko hingi lang siya ng tulong. Pero nung sinabi naman niyang mag-OJT siya, okay lang naman sa akin kahit handicap siya. Kasi kompleto naman, may kamay siya, pwede naman siyang sa computer nga, mga typing, pwede naman yon. Wala namang problema sa akin. Difference? Wala naman. Ano lang naman, wala nga lang siyang paa, pero personality, okay lang. Talagang gusto niyang matuto, gusto niyang magtrabaho. Yun lang naman ang importante doon.
masaya naman po kasi may nagtanggap na siya eh. Ang lesson ko po na wag sumuko hangga't kaya, go lang ng go. Yun po, kailangan po maging positive lagi. Lahat ng tao po, hindi pare-pareho na tinitingnan nila yung kalagayan ng isang tao. Kung sana po, parang bibigyan nila ng chance yung isang tao na magampanan nila yung kanilang Sa abot ng kanilang makakaya.